Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isa sa mga hinahangaan na mag-asawa sa showbiz, sina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi, na nagsiwalat lang ng kanilang sikreto sa isang pangmatagalang pag-ibigan. Mahigit 2 dekada na silang kasal at ipinagmamalaki nilang magulang sa kambal na sina Mavy at Cassy. Ngunit ano ba talaga ang nagpapanatili sa kanilang relasyon na matatag pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito? Sinabi ni Carmina na ito ay tungkol sa paggalang at komunikasyon. Naniniwala siya na hindi dapat hayaan ng mga mag-asawa na dumami ang mga problema, pag-usapan kaagad ang mga bagay-bagay ang susi. Sa kabilang banda, ibinahagi ni Zoren na ito ay tungkol sa pagpili sa isa't isa araw-araw. Ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa mga dakilang kilos, ngunit ang pang-araw-araw na desisyon na magsama-sama sa kabila ng mga pagsubok. Sama-sama, napatunayan nila na ang pag-ibig ay umuunlad sa tiwala, pagtutulungan ng magkakasama, at pag-unawa. Ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pag-ibig ay hindi perpekto, ngunit ito ay nararapat na ipaglaban. Kaya, ano sa palagay mo? Naniniwala ka ba sa forever tulad nina Carmina at Zoren? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng celeb at mga aralin sa pag-ibig.